Okay, welcome back mga sneaks sa ating Planet I X tutorial. Okay, uh, medyo busy lang po tayo ngayong Ramadan. And by the way, ay marami pong nagtatanong kung paano daw hahanapin yung kanilang mga lote. Okay, at yun po yung ating gagawin ngayon, uh, actual. Okay, so nagawa ko na yon, hindi ko alam kung ganun din yung uh, lalabas sa dashboard nyo, ano? So pasok muna ako sa Play Now. Tapos Net Empire syempre, ano? So pag nandito na kayo sa loob ng uh, dashboard, no, sa ating uh, Planet I X Net Empire. Uh, dati kasi uh, dito nakikita, no, dito sa Net Empire uh, list na ano to. Ayan, nandiyan trade, uh, sa trade land build territories. Ano, dati kasi nakikita dito. Uh, ngayon kasi pag click mo ng trade land, uh, tapos click mo yung filter, subukan natin, and then my picks, ayan. I-click natin lahat, okay. Subukan natin i-apply. So, meron naman siyang lumalabas. O, kagaya niyan, di ba? Ang tanong is, uh, may nagtatanong kasi na mga player, hindi raw nila makikita yung kanilang mga picks. So far, uh, nung clinic ko yung aking mga picks, no, my picks, okay? Ulitin ko lang ulit, ano? So, ibabalik ko lang, okay? So, sa, uh, pasok lang kayo sa Tradeland, and then, burahin muna natin yung filter. Yan. Uh, clear, clear filter. May nagtatanong din sa akin, uh, ano daw yung mga number na yan, no? Yan, may number six. So, yan yung uh, pag-filter mo, kung ilang beses ka na nag-filter, uh, yun ang lalabas. So, naka-anim na beses na ako. So, i-clear ko muna. Ayan. Okay, clear. Clear. <laughs> Na-clear ko na yung filter, ano? So, ang lumabas dito, okay, yan, yung mga for sale na yan, ano, yung mga tinitrade na lote na yan. Ngayon, ang gagawin ninyo, uh, click niyo yung filter, okay? Tapos, i-click niyo yung My Picks, and then, i-click niyo yung lahat ng klase ng lote nyo. Ayan, o, yung limang tiers. Ayan. Tapos, i-click niyo yung apply.
Huwag niyo na muna lagyan ng country, okay? Pag hindi niyo lagyan ng country, ano yan, uh, sari-sari ng lote nandyan makikita nyo. Subukan ko nga kung puro lahat pangalan ko yan. Ayan, o CAPTSADIK lahat nakapangalan dyan. Okay? So ayan, sa Saudi, CAPTSADIK. So ayan, lahat ng klase ng lote ay makikita mo na dyan. Hindi ko lang alam kung ganyan din yung dashboard nyo. Kasi uh, may mga lote na hindi pa naka, naayos ng developer. So ayun lang oh, ganun lang, makikita mo na agad siya. Uh, i-click nyo lang yung filter. Uy, parang meron ako ng incoming bid. Ayun oh, may incoming bid nga ako. Nasaan na ba yun? Ayun oh, may bid. <laughs> Ang lupit mag-bid nito eh, zero point zero one. So ayan, ngayon, uh, kung gusto mo naman ng specific ano, specific na location, ang gagawin mo ay subukan natin dito. Tagal magbalik. <laughs> Ayan. So, clear muna natin ano. Okay. Ulit-ulit. Okay. Clear filter. Okay. So, yeah, pag nag-filter uh, kayo at may mga lumabas, hindi yan sa, hindi yan pag-aari nyo. Yan ay yung mga binebenta. Okay? So, click nyo yung filter and then click nyo yung My Picks. Tapos, i-click nyo yung, uh, sabihin natin rare. Okay? Hanapin ko yung rare ko. Ngayon, ay maglalagay ako ng country. Subukan natin sa China. Okay. So sa China, titingnan ko kung meron akong rare. So nothing found. Okay? Clear ko ulit. Palitan ko ng palitan ko ng pics ano. I-click ko yung common. Click ko yung apply. So wala rin siya. Uh, wala rin akong lote sa China. Pero try natin yung lahat, no? Lahat ko na. Wala akong common. So try natin apply. So wala rin siyang lumabas. Okay? Uh, imposible yon kasi marami akong uh, lote uh, sa China. Ngayon, ang gagawin natin, ang gagawin ko pala, <laughs> pero gagawin nyo din, ano, uh, so i- i-locate ko na. Dito na tayo maglo-locate. China, China. Ayan, People's Republic of China. So dadalhin tayo ngayon yan sa China. So kung makikita nyo, uh, lumaki na yung ano, yung yung Earth, ano, yung location. Kumbaga pinalapit na natin. Kanina kasi naka hindi siya naka-zoom na ganyan ano. So naka-zoom na yung ano, yung yung China, yung country na China. Ngayon magpi-filter na ako ngayon. So filter ko 'yan, tapos China and then apply. Ayan, may lumabas, no? So napansin nyo yung ginawa ko, nag-filter ako ng specific country, walang lumabas. Pero after kong uh, mag-search or i-zoom ko mismo or i-locate ko yung, uh, yung, yung Earth, no, ay lumabas yung aking mga picks. Ayan, kung makikita nyo, ayan, nandyan lahat sila. Oh, China, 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 China. Ayan, China. Lahat ng klase ng lote ko sa China. Ngayon, uh, kung gusto mo namang mabilang, subukan natin. Uh, specifically, ano, uh, tanggalin natin lahat ng ibang ano, ibang tiers. Ilagay natin sa uh, rare lang, ano, and then apply. Ayan. So lahat yan ay rare. Rare lang siya, no? At pwede nating i-locate yan one by one. Ngayon, uh, subukan natin kung ilan sila. Kung makukuha natin lahat. So eighty-four. eighty-four lang yung aking uh, rare sa China. Ayan, wala nang iba. eighty-four lang siya. Okay? So pagdating naman sa ibang country, ganun din siguro yung uh, gagawin natin, no? Subukan nating magpalit. Aha. Uh, subukan natin uh, Tasmania. Ano ba yung T Z? Tazewell, United States. Ano, meron kasi ako napansin na T Z. T Z. Ayan. Tas Tanzania. Ayan. Ayan. Punta tayo sa Tanzania. Okay? So ngayon sa Tanzania, okay, uh, subukan natin i-filter lahat. Okay? And then, ito, palitan natin to ng Tanzania. Tanzania Republic. Yan. And then apply. So ayan, may lumabas na mga lote ko sa uh, Tanzania. Okay? So select all. Meron lang akong twenty-four. Okay? So mixed up, mixed na yan, mixed uh, ng tiers, no? Uh, meron lang akong isang outlier, uh, dalawa. Okay, dalawa. Saka iisa lang yung aking uh, uncommon, no? Ayan. So pwede niyo na silang i-locate, no? Okay. So i-locate natin. So ayun. Oh, pumunta na siya doon sa uh, Tanzania. I mean, uh, specifically yung location. Okay? Ayan. So ganun lang ano mga sadik. Uh, Madali lang naman siyang i-locate, pero depende pa rin yan sa mga lote nyo. Kasi marami nag-, may nagtatanong sa akin, Coach Orly, bakit walang ganito? Wala, o lalo na yung ano, yung sending. Ayan, okay. Pag clinic mo kasi itong, uh, itong ano, itong ano tawag dito, itong Pix Inspector, no? I-click natin yung Pix Inspector. Minsan, o kagaya nito, uh, yung mga yung lote, no? Wala silang ano, wala pa silang uh, uh, transfer button o yung transfer function. Kagaya nito, wala siya, no? So ang gagamitin natin ay uh, Pix Inspector kung wala kayong makitang transfer button kasi hindi pa nga lahat ng lote or P I X ay na naayos na ng developer, ano. At uh, I hope na yung ating mga mga leader, no, ay maipaabot nila, ano, especially dun sa uh, uh, leader ng Philippine community. Ayan. At uh, maipaabot niya dun sa ating developer na karamihan pa sa mga P I X ay wala pa rin siyang transfer button, okay? O transfer function. So ayun lang mga sadik, no? So I hope na nasundan nyo or na natutunan nyo kung paano tayo maghahanap ng mga lote. Make sure lang na alam nyo yung location, no? Kasi kung uh, hindi nyo alam, eh paano kayo maghahanap, di ba? Okay. Pero tiyaga-tiyaga lang talaga ng paghahanap. And uh, tulad nga ng sabi ko, ayan, i-clear filter muna tayo, mag-clear filter muna tayo. Pag ganito kasi na buong mundo yung ano, buong mundo yung nakikita natin dito, yan. Ano? Uh, possible na lumabas yung uh, ano, yung mga pics mo. Once na cleaner mo, uh, clinic mo yung my pics and then in- in-apply mo, okay. So ayan, may lumabas na agad, no? Tingnan natin kung sa akin nga to. Ayan, sa akin nga yan, no? Pero yan ay naka-mix up. Kasi nga naka uh, highlight lahat ng aking tiers, no? Ngayon, kapag uh, subukan naman natin, no, na i-filter lang, i-filter natin, ano, i-filter ko muna, hindi natin na uh, i-highlight lahat. Okay? My pics, oh, uh, wala pala akong ano doon, wala pala akong highlight. So, uh, i-click ko lang yung outliers, okay? Specific yan, ano, specific tiers. Okay, apply. Ayan. Lalabas lahat yung uh, mga lote mo. Okay? So, kung mapansin mo rito, kokonti, kokonti yung nababasa ng system, no? Pero, ayan, nung inikot ko siya, nawala na lahat, oh. <laughs> Diba? Nawala na lahat.
Okay, load pics. O yun. Kokonti na, no? Pag-ikot mo dito, load pics ulit. O, iba-iba, no? Pag-ikot mo ulit, load. O yan, no? 'Di ba? Ngayon, pag sinom naman natin siya, okay. Sabi, sabihin natin, lipat tayo dito sa ano, lipat tayo dito sa, yan, Philippines. Okay, yan, nakaganyan. Susum ko yung Philippines, no? Yan, isusum ko natin yan, ganyan. And then, i-load natin. O yun, uh, Venezuela. <laughs> Venezuela ba yun? V N? So wala akong wala akong ano, wala akong lote sa Pilipinas na outlier, no? Pero uh, ibalik natin trade land and then filter and then ilahat natin. Okay, dahil Pilipinas lang yung ano, yung nakikita na naka-zoom, nakikita sa screen, ano? Pag filter natin and then apply, ayan. So U S pa rin, China ang nababasa niya, no? So wala wala yatang nabasa sa Philippines. Okay. So China pa rin yung nabasa ng ng system. Okay. So ganun lang ang gagawin natin. Kapag hindi nyo nakita dito sa sa mismong uh, filter, pag-filter, ano, ay dito na po kayo pupunta. Hanapin nyo na dito mismo. Halimbawa, pasok kayo diyan sa ano, sa France. Okay. France. Click natin yung France and then syempre pag nag-search kayo ng France, dadalhin kayo mismo sa France. Bakit ang dami kaya yatang lote doon? Okay. Tapos, oh nga, ang dami kong lote doon, no? <laughs> Ngayon, uh, ipipilter natin. Okay, ipilter nyo na. Yan, France. Apply. Ayun. Okay. So, ang dami ko nga palang lote sa France. Ah. Puro legendary ang lote ko sa France. Okay. So, yun. Yan. So, guys, yan lang ang ating topic for today. I hope na nasundan nyo, ano. Ayan, meron, marami rin, marami pa rin pala akong lote rito sa France. Pero kukunti pa yung binibid sa akin. Ang bid kasi zero point zero five. <laughs> Ano kahilo. Okay, so that's all for now mga sadik. I hope na may natutunan kayo at I hope na nasundan nyo at magagawa nyo dyan sa inyong dashboard. Ano? Ganun lang po kasimple at uh, kadali nating matukyan kung nasaan yung ating mga uh, lote. Okay? Pag hindi nyo nakuha dito sa Tradeland, pag filter nyo at hindi nyo dyan nakita, ay i-locate po ninyo dito sa, uh, dito yan, dito sa search bar. Ayan. Hahanapin nyo po kung saang bansa. And then pag na, na-locate nyo na kung saang bansa, saka kayo mag-filter. Okay? So that's all for now. This is your captain at your service. Enjoy searching your pics. <laughs> Ciao.